Praise God! Mabiyayang araw po sa lahat. Ngayon po ay February 14, 2024 at ipinagdiriwang po ngayon ang Araw ng Mga Puso. At tamang-tama po na sa pag-umpisa po ng ating programang 7 Minuto Lang, Biyaya Mo'y Kakamtan, ay nais ko pong ibahagi sa inyo ang Natagpuan ng Kanyang Pag-ibig. Pero bago po yan ay pakinggan po muna natin awit na dadalhin po sa atin ni Miss Merlin Pareja.
Ang tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili, walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, Ikaw ang kaagapay. Kabutihan mo sa akin di nagkukulang. Panginoon, Ikaw lang ang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig.
Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Luwalhatiin ang pangalan mo, O Jesus. Luwalhatiin ang pangalan mo.
Praise God! Natagpuan ng kanyang pag-ibig. Ang sabi po ng John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa makasalanang sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay hindi na mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Alam niyo po ba na simula na magkasala ang tao, si Adan at si Eva hanggang sa ating kapanahunan, ay ang Diyos natin ay naghihintay na tayo po ay magbalik loob sa Kanya. Sapagkat sabi ng Bible, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kamatayan doon po sa impyerno. Ayaw ng ating Diyos na tayo po ay mapahamak at matungo doon sa impyerno. Kaya't lagi siya pong naghihintay ng ating pagbabalik loob. Pero mga kapatid, kung tayo po ay mananampalataya sa kanyang tinapos na gawa, dun po ay matatagpuan natin o mapatatagpuan tayo ng Diyos, oh, na matagal nang naghanap sa atin at naghihintay na tayo ay magbalik loob sa Kanya. At simple lamang po ang susi para po tayo ay magkaroon muli ng relasyon sa ating Diyos Ama. At ito po, ang sabi po ng John 1:12 ay tayo po ay binigyan ng karapatan at kapangyarihang maging anak ng Diyos kung tatanggapin natin si Jesus na kanyang bugtong na anak na namatay sa krus ng Kalbaryo, kung tatanggapin po natin bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng ating buhay.
Kaya ngayon po yung pagkakataon na tayo ay matagpuan ng ating Diyos Ama, matagpuan ng kanyang pag-ibig, tayo po ay tumanggap sa ating Panginoong Hesus. Papasukin natin si Jesus sa ating puso at buhay, at mula sa araw na ito, siya na ang maging Panginoon at sariling tagapagligtas ng ating buhay, at tayo po ay kanyang magiging tunay na anak. Oo, sapagkat gayon ang sabi ng banal na kasulatan. At kung nais mo na magkaroon ng relasyon sa ating Diyos, ay tayo po ay manalangin ng simpleng panalangin lang, at ako'y naniniwala ay ang kapangyarihan ng Diyos ay papasok sa atin at tayo po ay magiging anak ng Diyos. Sumunod lamang po tayo sa panalangin ito at sabihin natin, Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong pag-ibig sa akin. Binubuksan ko po ang aking puso. Pumasok ka, Panginoong Hesus, at ako po'y nagsisisi sa lahat-lahat ng aking mga kasalanan. Salamat po sa buhay na walang hanggan na aking tinanggap ngayong araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kapatid, kung tinanggap niyo po si Jesus, congratulations po sapagkat natagpuan ng Diyos tayo na napahamak at natagpuan natin ang Panginoon, ang kanyang pong pag-ibig sa ating lahat. So muli po, sa susunod, subaybayan niyo po ang programang ito, 7 minuto lang, biyaya mo'y kakamtan.